Hindi po nagbigay ng anumang rason o dahilan si Vice President Sara Duterte kung bakit siya nagbitiw sa puesto bilang kalihim ng Department of Education. Ano nun kaya ang reaksyon ng ating mga mambabatas? Alamin natin sa report ni Mela Lesmoras. ni respeto ng mga mambabatas ang ginawang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte bilang miyembro ng gabinete, kalihim ng Department of Education at Vice Chairperson ng NTF-ELCAC. Ayon kay Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Keith Flores, sa ngayon, hindi naman ito nangangahulugan na agad nang mapapabilang sa oposisyon ang Vice Presidente. Lalo pat hindi naman niya idinitalye ang dahilan ng naturang hakbang sa political move maybe you know? but uh, one thing is for sure no? it, uh, it will uh, give the vice president uh, the leeway to speak what's truly on her mind ganyan din ang pananaw ni Santa Rosa City Laguna representative Dan Fernandez paniwala ng kongresista nanatili pa rin naman anyang nagkakaisa sina VP Sara at Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanilang hangaring mapaunlad pa ang bansa I think uh lahat naman tayo may kanya kanya reason and uh, we have to respect the decision of the vice president. Marami naman ganyan eh some ano uh, di ba uh, they come and go no? 'yung mga political appointments and uh tayo naman dito uh, all we have to do is to uh, legislate. So hindi naman kami maapektuhan sa amin trabaho. At sa ngayon, hiling naman ni Albay First District Representative Ed sa Lagman sana'y karapat dapat at may sapat na karanasan ang opisyal na papalit kay VP Sara bilang kalihim ng Department of Education. Sa Senado naman, naglabas din ng pahayag ang ilang opisyal ukol sa issue. Ayon kay Senate President Francis Escudero, iginagalang niya ang pasya ni VP Sara at hangad niya ang ikabubuti nito sa kanyang patuloy na pagsisilbi bilang Vice Presidente. Si Senadora Amy Marcos naman, iginiit na hindi kailanman magmamaliw ang kanyang pagmamahal at paniniwala sa ikalawang Pangulo. Dahil iisa lang naman daw ang hangad nila at ito ay walang iba kundi magwagi at magtagumpay ang bansa. Melales Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas